Ayan, so welcome back po, no, dito sa Day Enrica DoyTV Sports. Well, napa-comment po tayo ngayon, no? Dahil uh, supposedly tapos na po ang Gilas, no? Pero hindi nangangahulugang tapos na rin ang ating pagkokomentaryo, no? Lalo na sa mga ulupong, no? Sa mga coops na buma, ano, na nagbabash daw, no, dito sa ating Gilas Pilipinas, no? Lalakas naman ang loob ng mga ito, no? No? Kayo ba yung nagpakapagod mag-basketball, no? Hindi nyo ba alam gaano kahirap mag-basketball? Kung di kondisyon ng katawan nyo, hihingalin kayo na parang malalagot na. <laughs> Di ba? So, akala nyo madaling makipagsagupaan sa European teams like Latvia? Di ba? Well, nangyayari po talaga, no? Although muntik na tayo manalo against dito sa Brazil, no? Yun na nga lang, eh, may mga lapses po talaga. Yun nga po yung sinasabi natin dito sa channel, di ba? Hindi natin masisisi yung mga players. Dahil nga po, iba po ang structure ng Gilas Pilipinas eh. Kaya nga sinasabi ko dati, sana si player A nandito, no? Kaso may mga circumstances that they can't control, di ba? So, ganyan po ang structure ng Gilas. So, kung anong meron sila, minamaximize na lang po nila. Ganyan po kagaling si Coach Tim Cone, no? Sa mga nagbabash, eh, para kayong yung mga ano, yung mga nagko-comment na akin ng West Philippine Sea atin. Pero di naman makapunta doon. Ngayon, ang labanan doon, palakulan eh. Eh, ba't kayo? Di kayo magpunta doon. Ginuuso natin yung mga soldiers. So, ganun din. Ginuuso natin ang Gilas Pilipinas players. At least doon po, fair and square ang laban. Bola po talaga, no? Which is, pero pag nanalo, akala nyo naman, mga matagal kayo mga fans. Akala nyo, simula foundation ng team, eh, nakasuporta kayo kung makapag-post kayo. Meron ako kilalang mga ganyan eh. Makapag-post, kala mo. <laughs> Pero pag talo, wala kang makitang post niyan. Puro, puro kahihiyan, puro ano, pagpapatawa. Oh, nako. Yan po ang kultura natin. I mean, yan po nagiging ugali, no? Side part ng mga Pinoy. Sa totoo lang, napapansin ko, no? I have the right to say that dahil I've been to other country, no? Katulad dito sa kinalalagyan ko, katulad sa Singapore. They don't bash their team like that. Di ba? Sa atin, ganyan eh. Kaya, huwag niyo pong gagawin, no? Ginawa po ng Gilas ang lahat ng kanilang magagawa. Si Japeth po, di ba? Nag, ano na nga yun. Kumbaga sa ano, natawagan yun. Di lang naka, di lang naka, ano, tawag dito, di lang nakatanggi dahil nga injured sila Sila Malonzo, sila Thompson, no? Si A J Edu. So, Call of Duty siya. Kasi nga po, hirap mag-request sa ibang team eh. Ibang mga team daw ayaw magbigay. Di ba? May mga ganun. Si Coach Tim Cone nga ayaw na nga din yan eh. Di ba? Dahil sacrifice po talaga sa oras. Lalo matanda na si Coach Tim Cone at gusto nilang mag-focus sa Ginebra. Ganyan. Tapos mas may mga pabash-bash pa kayo nalalaman. Lakas din naman ang loob nyo. Punta na lang kayo dito sa channel ko at dito kayo mag-bash. No? Ang dami mga basher dito eh. Nagsasalita, utot ko daw. Papasok dito, manonood. Tapos, kaya nga po may malaking flash na po dyan ha. Naka-flash na po dyan sa thumbnail. Commentary only ha. Hindi tayo dito nag-clickbait, no? Na nakalagay live pero wala naman. No, ayoko ng ganyan. Nabubuisit ako sa pagmumukha ng mga gumagawa niyan. Nabubuisit din ako. Kaya naglagay ako niyan para di kayo mabuisit sa akin. So, yung gusto lamang ng komentaryo, pasok kayo dito, no? Kung nagustuhan nyo, like and subscribe po. Di ba? Kung hindi, mag-bash kayo, okay lang din. <laughs> Walang problema sa akin, no? I'm not answering negative to negative. So, sa Gilas, mag-thank you na lang tayo sa kanilang pagkapanalo, no? Diyan sa Latvia. Wala, walang dapat ikahiya ang Gilas natin. Pinahirapan natin ang mga kalaban diyan. Diba? Yung respeto, dapat nga daw si Brownlee nasa N B A. Yung respeto kay Coach Tim Cone ng mga kupunan, di ba? Diyan sa nakilala tayo, we represent as a Asia's gold medalist, no? Kaya pagpasalamat na tayo doon, guys. No? Gusto nyo lagi panalo eh. Eh, wala naman kayo nung pinubuo yung team na yan, yung nagpa-practice yan, the, you don't know what sacrifices those players and coaches has been gone through. O, di ba? Hindi nyo alam yon. Tapos kayo, pabash-bash kayo. Parang dito sa channel, babash-bash kayo sa akin. You don't even know how I started this channel. Alam nyo po bang ano na to? Ilang taon na to? Nung sinimulan ko? twenty twenty. Wala man ako kinikita rito. Trip ko lang to. <laughs> Tignan nyo, wala. Sa DoyTV, wala kang commercial. Sa kabila, sa dito sa Day Enrica, may commercial. Kasi nga po, na-monetize na siya. Dahil nga po, nakita nyo naman, di lang naman po basketball ang tinatalakay natin dito eh. So, na-monetize siya. No? Dahil nga na- na-meet yung requirement, ganyan. Pero, to tell you honestly, wala po ako pang nakukuha dyan. Yung, yung pin nga po ng ano, wala pa eh. Trip ko lang po talaga ito, no? At nakikita ko po, ang daming pumapasok na subscriber. So parang may obligation na ako na ituloy ito dahil pumasok kayo, alam ko, para sa mga ganitong komentaryo. So, I'm fully committed, di ba? Since gusto ko naman din tong, po itong ginagawa ko. Sa Gilas naman po, may kasamang sacrifice na, katulad ng mga sinabi ko kanina. Di ba? Dahil kapag na-injured sila dyan, sira na po, no? Mahirapan na sila mag-renew ng kontrata nila sa kanilang mga kupunan. Di ba? Napakarami po nakapaloob dyan. Kaya, Excuse me po. <laughs> Excuse, at home na at home na talaga ako. Anyway, so yun po, no, ang ating mga ano, ang ating mga napa-comment lang po ako, dapat politics ang pag-uusapan ko ngayon, pero napanood ko po na tila binabash daw. Eh, pagtatanggol natin ng Gilas Pilipinas, ano. Dahil uh, nasubaybayan ko po yan. Na, uh, tignan nyo po sa ilalim kung ilan po ang content natin dyan, no? Kung wala man dito sa De Enrica, sa DoyTV Sports, kung paano po binuo yung team, no? Yung mga practices ng team, no? At yung mga issue behind the team. Naku po, napakagandang story. Gagawin ko nga po ng documentary. Wala lang po talagang time kasi nga, hindi ko naman po talaga hanap buhay ang pag-YouTube, no? <laughs> Wala po tayong mga editors dito. <laughs> Tayo po'y O F W lamang din dito, no? Na nagko-comment-comment, ganyan. At uh, yun po, salamat dahil may mga pumapasok at nakikinig sa atin, no? Eh, para po sawatayin itong mga utak, no? Nang wala naman pong laman ng mga sinasabi, eh, makakapanira lang po kayo sa kakabash nyo. No? Di nyo alam ang epekto niyan. Dahil kayo, wala naman kayong alam eh. Wala kayong channel, wala kayong, di kayo athlete, no? You don't even understand how it works. Basta kung ano lang pumasok sa utak nyo, eh utak nyo, eh may kadumihan, kaya nilalabas yun, naghahasi kayo. Kaya nandito ako para tablahin lahat yan. You know, stop bashing Gilas. Wala po kayong karapatan. So yun lamang po, no? At maraming salamat sa inyong pakikinig. At kung nagustuhan nyo to, eh suportahan nyo po ako para dumami tayo. Banggain natin itong mga basher na wala man lang ka sense-sense mang bash. So yun lamang at maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.